Nung no, OEB, ba't ninaanap nyo naman si ano guys, si OEB guys? Lakas nyo! Call nyo nga si Perks! Nagkahanap na naman kayo ng eh, may eh. Wala si OEB TC, wala guys! Karji nga lang si OEB guys, lakas nyo! TNC nga pre! Si yan? JM, JM! JM XP, Emer eh, out! Emer eh, out na ata guys! Guys, Lord JM to TNC na ata guys! Lord JM to TNC, mga lads. Kaya, kaya, kaya. Taba, taba. Damay na to. JM nga, pre. JM, pre. Ito na lang. Nice one. Repeat na, repeat na. O, oh, G. Hitbox G. Dengar Mobius. Nice kick boy. Grabe tuh 5132. Dia pelak si Yok TV. Tara Perks, Tara Perks. Pada tadi edit Perks. Dengar apa? Awalin na. Sana. Sana. Wag na. Patay ka na, Perks. Ay, alba, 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 alba. nga mo, gluwi nga mo lang. Wala akong retry, boy. Kalma. Goji, goji. Oo. Oo. Okay na, chill na, chill na. Chill guy na, chill Chill guy. Patay Ji, tara Ji Patay daw, pa Ji Wala pre, alam bagal ko tumira Patay Ji, patay Ji Patay Ji, patay Patay Ji, patay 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 Seraji. Ada hitam reh. Three points ah. Pak. G. G. Olinah. Na. Hiraukan mereka itu makanya Tapok na smart alpha. Smart G smart. Meron G smart sa dulo. Ligar bale oh. Nice perks. Wait, okay, cancel ako pre. Na-cancel second ko, tol. Nice one. Ubos na kalo, boss. Nice, nice one. Huli na. Okay, hero. Okay, mag sila, pre. Okay. Yeah. Tari nga, yuk. Okay, flicker, oh. Nagmamakitol. Okay, okay, okay. Natingin. Eh, the ball, the ball, the ball, the ball, the Ready. lang. Hero lang natin kahit kanila Lord pre. Yung harap lang. Yung harap lang. Okay. Wait lang, tol. Sinipatin ako, tol. Ay. Bitin, tol. Nice one. Ay, pre. Nabitin yung second ko dito, mama, tol.

Buy bumili ng Pierster siya pre, oh. Ayos to yung passport ng doon -do -do sa retria na. Ah. GG mga lads, lala lads. GG TL, soik!